Paggasolina muna tayo. Magkano ba gasolina ngayon? one dollar and sixty cents. <laughs> Bumaba ng one cents nung huling nagpagasolina tayo dito sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan, paubos na rin kasi yung gasolina ko eh. Ilang beses ko nang nakalimutan magpagasolina. Teka lang muna mga kainags ha. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Hindi pala pwede dito yung ano, no? Kasi meron akong cash na sixty dollar. Tapos ang papagasolina ko sana o eighty dollar. Sabi ko babayaran ko ng sixty cash yung gasolina tapos yung twenty on my credit card. Hindi pala pwede yung ganun. Isang transaction lang. Parang puro credit card lang. Kasi sabi ko sixty, sixty dollar na lang para sa cash. Sabi nila, hindi, credit card ang kailangan namin, hindi cash. Ngayon ko lang nalaman yun, ano? Pagasolina, pagasolina muna ako. Ito yung gasolina, oh. Yan, one dollar and sixty. sixty cents. Habang naghihintay tayo ng mapuno yung gasolina, yung gasoline tank natin eh. Maglinis-linis muna tayo dito mga kainags, ano, para hindi hindi masayang yung oras natin. Yan, medyo malikabok, hindi maabot ng wiper to eh. Yan. Ayos. Pati yung mga ano, mga to, importante to eh. Yan oh. Yung ilaw. Yan, ayos. Merong ano yan dito eh, yun. Punasan natin tong ano. Punasan natin tong yan. Ayos. Gwapo na uli. Bukas pa yung cellphone ng ilaw, yung ilaw ng cellphone ko. Doon sa eighty dollars na pinagasolina natin, ang pumasok na gasolina, fifty liters. Ayan oh. eighty dollars yung binayad natin, fifty liters yung pumasok. Grabe no? Taas na no? Okay lang yan, ganun talaga eh. Kaya yung iba, ang binibili nila sa sasakyan, yung electric na lang ano. Mas mura kaya yung electric? Electric. <laughs> Dumadami na rin dito no? Paano kaya kung puro electric na yung mga sasakyan dito? Babagsak kaya ang mga gasoline station? Siyempre, wala na magpapagasolina no? Siguro magmumura ang ang ano, ang gasoline, mga gasolina. Hindi posibleng mangyari 'yon mga kainags, ano? Nag-uumpisa na. Dumadami na yung mga electric na sasakyan ngayon. Tara, alis muna tayo. Kuha tayo nito mga kainags, ano? Ano lang siya? five dollar ano. Masarap, maganda sa katawan to eh. Healthy to eh. Anti- antioxidant, blueberries. Yan, pinapunta uli ako dito ni Mahal na Reyna kasi hindi ako nakapag-grocery dito. Noong nakaraan kasi nga pumunta tayo ng K-Days. Kaya sabi niya, ngayon ka pumunta ngayong araw na to dahil wala tayong kakainin. Kulang yung kakainin natin sa loob ng dal- isang linggo. Yan. <laughs> Nag-grocery lang ako noon sa Lucky. Tapos sa dumiretso na kami sa K-Days. Yan, maraming maraming salamat sa mga nanood sa videos namin. Tara, tapos na tayo dito sa Superstore. Ito, binili ko, bumili akong tissue mga kainags yan, no?
Naalala ko dati, eh, nung nasa Pilipinas ako eh, no? Hindi naman ako gumagamit ng tissue dati nung nasa Pilipinas ako eh. Pero nung napunta na ako ng Canada, <laughs> ah, nasanay na. Nasanay na tayo sa kultura rito na gumamit ng tissue. Dati sa Pilipinas ako, walang tissue-tissue eh. Diba? Pati yung mga pag may dumi, basahan lang ano. Pero nung napunta na tayo sa Canada, wala ka, ano eh, talagang, talagang ano eh, nandi, ano eh. Gagal, uh, ewan ko, siguro sa kultura talaga dito, no? Kaya ngayon, nasanay na akong gumamit ng tissue. Parang hindi na ako sanay gumamit ng kamay ko. Panghugas. Yan, alam niyo naman siguro yung ibig sabihin, pasintabi, ano? Grabe, ano? Tissue. Gagastos ka na rin talaga. Eh, ganun talaga mga kainags, ano? Ganun talaga dito eh. Minsan eh, yung mga hindi mo nagagawa sa Pilipinas, katulad yan, paggamit ng, paggamit ng tissue, to, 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 to. Ito naman kasi ginagamit natin to pag may mga stain, yan, mga natapon na ginagamit natin yan. Dati sa Pilipinas, di ba, sabi ko nga eh, basahan lang, ayos na. <laughs> Dito syempre kasi parang nasanay na tayo mga kainags, ano. Na-adapt na natin yung kultura. Dito ulit tayo sa ano mga kainags, ano, nasa Home Depot ulit tayo. Bibili lang ako ng baseboard para dun sa basement natin para matapos na yung project natin sa hagdanan. Yan, ito yun oh. Uy, nakasale siya oh. Nakasale ang three dollars. Ito yun mga kainags, ano. Ito yung bibili natin baseboard sa, yan, baseboard sa basement. Baseboard sa basement, kailangan natin to. Isang ganito, isang pack ay fifty-one, bali fifty-two. Isang ganito oh. Kunin ko na to. Yan, bit-bit ko na mga kainags, ano, bayaran na natin. Bali, sampung piraso to, sampung piraso, fifty-two dollars. Marami-raming mga baseboard ang mailalagay natin to sa basement natin. Nako, hindi ko ninakaw to ah. <laughs> Biglang nag-alarm nung paglabas natin, pambihira. Ay, nako. Yan, medyo kaya naman yung ano, kaya naman natin yung bigat nito mga kainags, ano. Kaysa gumamit tayo doon ng cart, maingay. Tsaka babalik pa natin, eh, kaya naman natin buhatin. Sanay naman tayo sa pagbubuhat, yung trabaho natin, buhat ng buhat eh. 'Di ba? eight oras buhat ng buhat. Yan, ay doon yun, yun pala tayo nagpark. Lalagay lang natin sa ano, sa sa ano ng sasakyan natin, nasa truck doon sa, sa trunk sa likod, sana kumasya. Kasi marami pa tayong pupuntahan. Punta pa tayo ng Costco, punta pa tayo ng Canadian Tire, may mga bibilin din ako doon eh. Salpak ko lang muna dito sa ano natin, sa truck. Meron naman siyang ano doon, pundasyon para hindi siya lumundo talaga or bumigay. Ayan o, ayos, tara.
Ayos, tara, let, let's go. Iuwi ko lang muna yung binili natin baseboard. Para ano, para wala na tayong masyadong bababa mamaya. Ay, naku po, Panginoon. Ah. Ay, yan. Mabilisan lang. Dito lang natin lagay sa ano, sa sa ah, sa tabi. Yan, dito, dito, dito. Ah, ah. Yan, dyan lang muna. Wala namang kukuha niyan dyan eh. Ah, pag may kumuha, di wala. Diyan lang muna yan. Tapos yung itong Nissan, mapapaandar na siguro natin yan, no? Bago mag-isang buwan mga kainags, dahil inaayos na ni Mahal na Reyna at ng bunsong prinsesa at ng panganay na prinsesa yung dokumento niyan para mapaandar na bago mag ano, bago mag fall under na yan. Hopefully, cross my finger, sana. Yung ano natin ngayon, yung weather natin ngayon, makulimlim. Eh, may forecast na medyo madilim talaga ang panahon natin, weather natin ngayon. Tapos sa uh, yung wildfire nga pala, may, nagkaroon tayo, nagkaroon kasi tayo ng wildfire. Parang hindi pa rin tapos, no, sa Jasper Avenue. Ah, Jasper Avenue. Sa Jasper, bira. <laughs> Ang bira. Jasper Avenue dito sa may downtown yun eh, no? Jasper, sa Jasper. Ah, merong wildfire doon. Kaya nga sana umulan para yung wildfire na yan, yung mga usok na yan, maano na, tumigil na mga kainags, ano? Umulan ng ano, ng malakas. Yan, tsaka para syempre sa mga halaman din natin. At tsaka syempre pangatlo, sa bulsa natin, makatipid tayo ng malaking babayaran sa ating water bills. Naku, pag summer, malaki talaga ang binabayaran natin sa water bills. Malaki talaga yan pag summer. Syempre, kailangan ng tubig para sa mga natitigang. Natitigang! Yan. <laughs> Kailangan talaga magsalamin. Yan, medyo na ano yung mata ko sa ano eh, sa sinag ng araw mga kainags, ano. Dito na tayo sa Canadian Tire mga kainags. Ay, nako po, Panginoon, aray ko. Ah. Dito na, dito na. Yan. Ah, pupunta lang tayo rito, gagala-gala. <laughs> Tingin-tingin, pasyal-pasyal. Masyado na kasi ako naging busy dun sa mga project natin sa bahay, no, tsaka sa mga paggawa natin ng content. Eh minsan eh yung mga pinupuntahan ko, pag pagka ganitong libre tayo, yung oras natin, eh hindi ko na napupuntahan, kaya namimiss ko. Namimiss ko rin, no? Mag-relax, relax. Kailangan natin mag-relax eh. Tingnan natin. Ah, kung may mabibili tayong mura rito or naka-sale na kailangan natin. Yan, dito muna tayo. Uy, mga halaman pa oh. Lantana. Bilang na mga oras na mga yan. Yan mga kainags, ano, tara na. Grabe. Tapos na agad ang ano, no? Ilang araw na lang, apat na araw na lang ba? O limang araw na lang? Apat na araw na lang yata, no? Tapos na ang buwan ng July. Oh my gulay. Pambihira. <laughs> August na. Pambihira. Grabe, bilis. Ang bilis ng panahon. Especially dito sa Canada, mga kainags. Ang bilis ng oras dito, grabe. Grabe, oh, grabe oras dito. Ramdam mo talaga eh.
Ay, kaya dapat talaga pagka ganitong magandang panahon, yung summer, summer, uh, spring, uh, fall, especially pag summer na ako, lahat ng mga outdoor activities, nako. Pag may panahon, puntahan na mga kainags, ano? Especially yung mga mahihilig mag-drive. Ako mahilig ako, mahilig akong pun mag ano, mag-adventure, kaya lang wala akong hilig mag-drive. Yun ang problema sa akin eh. <laughs> Pero na-enjoy naman natin yung summer natin, ano. Kasi may mga kaibigan naman tayo na nagda-drive, sumasabay tayo. Pero syempre pag sumasabay ako, nagbibigay din ako ng ano mga kainags, ano, panggasolina, nagsishare din ako syempre. Hindi lang yung sabay ako na sabay. <laughs> Unfair naman yun. Kung wala siguro akong trabaho, maintindihan siguro nila. Pero syempre pag merong mga long drive na ganyan, or may pupuntahan, hindi naman ganun kalayo, sabihin natin mga isang oras, nagbibigay ako niyan mga kainags panggasolina, share ko. Kahit mga trenta, pag mga isang oras, trenta, balikan na yon. Yan, at least nag-share ako mga kainags, importante yun eh. Kasi uh, ayoko mag-drive ng malayo. Naboboard ako. <laughs> Napipressure, nai-stress. Ayun, binabaklas yung billboard oh. Hirap din trabaho ng ganyan, ano? Pagka mahina ka sa mga heights. Itong mga construction na talaga, minsan nakakapag ano to, nakaka-cost ng ano eh, no? Pagkalito. Minsan eh, sa halip na didiretso ka, mabubulaga ka na lang na merong construction, tapos hindi ka na makasingit sa kaliwa. Minsan papalikuin ka, iba na yung, iba na yung direksyon na pupuntahan mo. Bira, no? Eh, wala naman tayong magagawa. Ganyan talaga makina sa pag summer dito eh. Kaya minsan pagka hindi ka naka-G P S, kasi pag naka-G P S ka, sasabihin naman sa'yo ng G P S, no, oh, merong construction, ituturo ka kung saan ka dadaan. Eh, di ko naman ina-expect na may construction. Pero minsan kahit gumagamit ako ng G P S eh, katulad ngayon, problema ako. Yun, buti na lang, nakaliko agad tayo. Hmm. Daldal ako ng daldal. Dito na pala tayo. Let's go, alright. Yun. Yan, dito na tayo. Papunta na tayo ng Costco. Mabuti na lang nakakita ko agad yung ano, yung street na lilikuan natin dapat. Mabuti na lang <laughs> walang masyadong sasaktan, sasakyan sa kanan kaya nakakabig ka agad tayo. Hmm. Ah. Kaya hindi ako nagpa-park sa ano eh, sa mga malalapit na parking mga kainags, ano. Kaya hindi ako nagpa-park doon, doon, yung malapit sa Costco. Dito ako nagpa-park sa malayo kasi walang pressure. Kasi pag doon tayo nagpark sa malapit minsan, nagko-cause ng traffic. Kasi syempre pag aalis ka na, Eh merong, meron din gusto magpark doon sa pwesto na aalisan mo, wala na. Tapos may mga dumadaan pang tao, wala, tatagal. Magko-cause ng traffic. Tsaka may stress. Ako na-stress ako sa ganun eh. Unlike pag sa malayo tayo nagpark, 'di ba? Pag sa malayo tayo nagpark, walang problema kasi walang masyadong nagpa-park doon. Bukod sa walang nagpa-park doon, konti lang yung mga sasakyan na iiwasan natin. Tsaka walang masyadong mga taong pupun- na naglalakad. 'Di ba? Unlike dito mga kainags, ano? Pag umalis yung isa, meron siyempre, meron din gusto magpark sa malapit, aabang yan, hihinto yan dyan, hihintayin makaalas, makaalabas yung ano. Eh may mga dumadaan ding tao, hindi basta-basta makakalabas yung ano, yung gustong umalis ng sasakyan. Tara, pasok muna tayo. Ayan, so bumili ako ng ano, ng avocado at saka nung pangngatngat ng mga aso natin mga kainags. Ano, magaganda kasing avocado dito eh. Paborito kasi ni Mahal rin yung avocado dito kasi nung bumili siya ng <laughs> avocado sa superstore. Aba mga kainags eh, eh pangit, pangit yung avocado. Hindi maganda yung avocado sa superstore yung nabili niya. Unlike kasi dito, magagandang klase, quality ano, malalaki, tapos uh, maraming laman. Kaya talagang sulit yung eleven dollars eh. eleven dollars ang bili natin dito kasi sa superstore yung nabili natin, eleven dollars din, maliliit. Tapos pag nahinog parang hindi masarap. Parang may amag na hindi ko maintindihan ano. Ba o baka yung nakuha lang namin, hindi naman siguro lahat ng avocado sa superstore ganon. Yan. Pero ito, subok na subok na. Ito yung pinabili sa akin ni Mahal na Reyna. Sabi niya, pag pupunta ka ng Costco, don't forget to buy avocado because I like it. Yan. Ayan, oh, ayos. Tara, uh, saan pa ba tayo? Nako, may pupuntahan pa tayo. Pupunta pa ako ng Best Buy. Mamamasyal muna ako mga kainags, ano. Gusto ko munang ano, mamasyal, puntahan yung mga pinupuntahan natin. Kasi lagi tayong nabalatenga sa ano, <laughs> sa project natin. By the way, yung project natin sa basement, uh, gagawa na lang ako ng isang vlog hanggang sa ano, hanggang sa matapos na siya. Para isang ano na lang, isang upload na lang. Nandoon na lahat para makita nyo na kung paano ko siya natapos. At para ano, para para hindi pa putol-putol. Dami rin ano rito, hanggang ngayon hindi pa rin tapos yung ano rito mga kainags, so yung construction ano. Dito sa may Yellowhead, Yellowhead to eh. Yun nasa kaliwa natin. Nandito nga pala uli ako sa Lucky Supermarket mga kainags at nakalimutan kong bumili ng turmeric kanina. Turmeric powder para doon sa lalagay kasi natin sa kanin pag nagsaing tayo. Maganda raw yun eh. Healthy. Yan, naghahanap lang ako rito. Nakalimutan ko naman nung nasa superstore tayo kanina.
Ay, ito, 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 ito. Ito ba yun? Teka muna, tingnan muna natin, ano. Ay, ito, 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 turmeric mga kainags. So, walang presyo. Ito, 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 turmeric. one seventy-nine. Yan, oh. Turmeric powder. Ayos. Kasi may mga kaibigan ako, kulay dilaw yung kanin puti nila, nilalagyan pala nila nito. So yung ano natin, yung brown rice natin, lalagyan din natin ito. Eh maganda to para sa gout, di ba? Sa mataas ang uric acid. Di ba? Ayos. Tapos uh, gusto kong tikman yung halo-halo rito sa Manila Grill, mga kainags. Ano? Tingnan natin. Walang ano, walang, walang masyadong customer yata ngayon ah. Ayan, ayan, dito tayo, dito tayo. Namimiss ko yung halo-halo nila eh. Yan, nandito lang tayo sa loob. Naghihintay lang tayo ng order natin mga kainags. Ano? Ito yung loob ng Manila Bay ngayon. Ah. Manila Grill pala. Umorder ako ng ano, palabok tsaka halo-halo. Dumaan muna tayo rito sa ano, sa sa The Bread kasi meron nga palang pinabibili si Mahal na Reyna at meron akong paborito rito yung pilipit. Yan, tama-tama siguro ayos na yung halo-halo natin palabok dito sa Manila Bay. Ah, Manila Grill. Dalhin ko muna sa sasakyan to, wala tayong bag. Ano nga pala yung bibit-bitin natin, ano? <laughs> Baka hindi ko rin madala. So lalagay ko muna sa sasakyan to. Tapos sa uh, saka natin balikan yung order natin, pero magdadala na ako ng bag. Nga pala, ang dami nga pala nito, ano? Hindi nga pala tayo bibili, bibigyan ng bag. Kung bibigyan man tayo ng bag, bibilihin natin, magbabayad tayo. Nakuha na natin yung ating uh, halo-halo at tapos yung palabok natin nandito na. Tikman na natin. Doon na lang natin kainin sa ano, sa sasakyan natin mga kainags, ano. Hindi sana ako bibili ng palabok eh, kaya lang nakita ko yung isang customer bumili ng palabok. Bigla naman ako natakam kasi gutom na ako eh. <laughs> Bumili na ako, bali seventeen dollars yata. Kasama na yung G S T. Tapos itong halo-halo, tikman natin mga kainags. Ano. Natikman ko ni halo-halo nila dati dito, ang sarap eh. Yan. So mga kainags, ano, meron tayong mga subscribers nandito. Ano pangalan, sir?
Ryan.
Ryan, shoutout kay Ryan, tsaka kay Mahal na Reyna nyo.
Bet.
Beth.
Ayun po, hi!
Hi Beth, kumusta? Yan.
Napapanood po namin yung vlog niyo.
Oy, maraming salamat ha. Napapanood nyo rin ba yung, yung, yung mga pinipitik kong raspberries? <laughs>
Ay, hindi naman yun.
Naano ko nga yung ano mo eh, yung nagkangkong kayo eh.
Ay, oo, oo. Thank you ah. Salamat.
Cancun at saka yung nag-isa kang Nag-ano?
Oh, nag, oh, nag
Ano
Kami na
ano.
kayo nag...
kami natakot eh. Kala ko may asa dun eh. <laughs>
Oh, natakot din ako nung nakita ko eh, yung wolf.
Oo.
Mag-grocery kayo? Ayun. Salamat ah. Thank you ah.
Sige. Thank you po, ingat.
Yan, thank you. Sir, maraming salamat. Maraming salamat po.
Ingat, sir.
Tsaka sa baby niyo. Thank you, baby.
Say hi ka.
Yan. Salamat. Alis na ako. Ah, salamat. Yan. So, andito eh, saktong-sakto. Pa- magpa-park pa lang sila. Eh, nakatingin na sa atin. Kinawayan na tayo. Kaya, na nalaman natin na kilala tayo mga kainags. Maraming salamat sa kanila. Thank you. Yan. Alam niyo naman, hindi tayo suplado eh. Nakakatuwa naman syempre, di ba? Papapalapit tayo sa sasakyan natin. Kumakaway na kaagad, naka, matamis na agad yung matamis na agad yung mga ngiti. Nakakatuwa.
Para ako nasa langit. <laughs> Sabi ko eh, sir, okay lang ba kung ano, sama kayo sa camera? Sabi nila, okay naman, game na game sila. Tapos sabi ko sila, sir, thank you ah, salamat. Sabi naman nila, sabi nila, wala ka bang video ngayon? Sabi ko, hindi sir, kakatapos lang. Pero sabi ko, sir, pwede ko ba kayong isama sa video? O, game naman sila, okay naman daw sa kanila. Yan. Ay, yung palabok natin, nandito na eh. Ayan oh. Yun. Tara, doon na natin kainin sa bahay. Nabusog na agad ako nung nakita ko yung mga subscribers natin, yung mga viewers natin, mga kainags. Bigla akong nabusog eh. Salamat sa kanila, tinawag nila ako. Nag, nag, na-meet natin sila. Yan, libre yan mga kainags. Ano, libre yan, oh. Pwede nyo kunin yan, oh. Yan. Ay, malapit na mahinog yung mga raspberries, oh. Hmm. So yan yung binili natin kanina, baseboard, nandito pa rin, oh. Yan, mamaya ko na, mamaya ko na ibababa yung mga pinamili natin mga kainags. So, kakain muna ako kasi nagugutom na ako eh. <laughs> Tsaka baka matunaw yung, yung halo-halo natin, ano. Mamaya natin balikan yung mga pinamalengke natin yan. Tapos titira uli ako ng raspberries dyan mga kainags. Oh, ito na pala yung mga aso natin eh. Ano, kumusta kayo dyan? Ha? Bihira kayo. Lagyan na natin dito para ano, hindi tayo mahirapan maghalo. Mhm. Sarap. O diba? Hindi mahirap maghalo. Sarap oh. Nako. Tapos lagyan natin ng kalamansi. Ayos. Sarap. Bira. Tapos tirahin na rin natin ito mamaya. Habang ano, baka matunaw na eh. Mmm. Sarap. Mm-hmm. Mm. Yung halo-halo ah. Tunaw na yung yelo eh. Dapat ah, pagkatapos kumain, inom ka agad eh. Nag-to-go tayo eh, tapos ah, bumiyahe pa tayo syempre. Kaya yung yelo natutunaw. Pero saktong-sakto lang mamaya yan. Kain muna tayo. Sarap nito. Halo, ano, palabok oh. Mm-hmm. Mm. Panalo. Mm. Yun yung masarap dun eh. Pag hinigop mo, yung tunog ng paghigop mo, yung talaga nagpapatakam eh, no? Hmm. Ganun.
Di ba mga kainags, no, sabi nga nila, sa Japanese daw, pag kumain daw sila ng ano, or humigop sila ng sabaw ng noodles, dapat daw malakas yung, pag nakarinig ka raw ng malakas ang higop ng gano'n, ng sabaw, ibig sabihin, masarap daw yung mami. Masarap daw. Mm. Kaya pag nakarinig kayo ng humihigop ng malakas sa mga mamihan or sa restaurant, ganun daw talaga mga kainags, no? Ganun daw talaga. Talagang nafe-feel nung kumakain yung sarap ng sabaw, yung sarap ng mami or yung sarap ng kinakain niya. Ganun daw. Di ba sa atin, ano yun, parang hindi maganda pakinggan, di ba? Parang walang table manners, di ba? Pero ganun daw talaga. Hmm. Mukhang mauubos ko to ah. Hmm? Sarap eh. Mga kainags sa taob. Nako, ito na ito na, ito na yung sarap eh. Mm. Mm-hmm. Mm. Lamig. Yan mga kainags, ano? Busog na ako. <laughs> Parang hindi na ako mapagsalita sa busog. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama. At don't forget to subscribe. Thank you very much. Hanggang sa muli.